Sigurado ako darating din sa punto na magdadalawang isip na or baka mag-back out na rin atong si Phillip Salvador. Nakikinikinita niya yan eh. Yung bangka na kanyang sinasakyan ay palubog na. Yung pader na kanyang sinasandalan ay mukhang matitibag na rin. Kaya halos wala na talagang pag-asa dahil una pa lang hindi naman maganda ang impression ng mga kababayan natin sa ganitong tao eh. Kay Phillip Salvador, open book. Marami yung kinasangkutan na mga kabalastugan sa buhay. Tapos ang sabi niya, kuno dahil siya ay ginuguyo or dahil kuno siya ay uh, gustong iluklok ng mga kababayan natin sa tuwing pupunta daw siya sa mga lugar na kanyang tinutulungan. <laughs> Matagal na daw siyang tumutulong sa mga kababayan natin kahit hindi pa daw siya or wala pa daw siya sa politika. Wow! Kaya ang sabi ng mga netizens, sana inuna niyo po yung pamilya niyo at yung sarili niyo na ayusin bago kayo magmalaki na marami kayong natutulungan at may mga buhay na inaayos kayo. Dahil hindi talaga po bagay. Okay? It should start from yourself. Ika nga, di ba? Dahil charity begins at home. Madalas ko itong banggitin, when you're done at home, you can go out, but you can always go back home. Yun yung maganda. Marami pong kinasangkutan, ulitin ko na hindi magandang bagay etong si Mister Uh, Phillip Salvador. Ako'y naniniwala na kaya ito talaga tumakbo ay dahil walay, 'di ba? Ang showbiz career nga na ito daw ay wala ng pag-asa. Ang ibig sabihin, talagang laos na daw. So nowhere to to see himself, 'di ba? Wala na eh. Kaya ayan, dumikit, syempre dikit kay Robin, dumikit sa mga Duterte. Kaya ayan ang nangyari. Akala man siguro na itong mga Duterte, may maaasahan pa sila sa popularidad dati na si Salvador. Pero ito yung pinakamatindi ah. Ito, may babasahin tayo isang post ng isang netizen. This guy cheated on Kris Aquino. Got sued na, na demanda by a live-in partner, hindi si Kris ah, iba naman to, for estafa, for cheating her off of her money to supposedly start a business, but ended up using it to gamble. Mm. Diyos ko Lord, Diyos ko po, ano, ay sugarol pala ito. Yung unang nabanggit natin, open book. Meron talagang naging live-in partner etong si uh, Salvador na Nagkaroon sila ng kaso, nagkasuhan sila dahil nga sa pera. Pero ang pinakamasaklap dito, yun naman pala ay ginamit sa pagsusugal yung perang yon. Susugarol ang gustong maging senador na ito. Ang madalas kasi ay yung mga na, mga plunderer, yung mga nasangkot sa mga katiwalian. 'Di ba? Madalas nga yung mga sangkot sa droga, kahit yung mga killers, ay, 'di ba? Yung tipong nalaline up, napupunta sa politika, tapos ngayon yung mga sugarol naman. Aba, eto si Mister Phillip Salvador. So ayan po, pakatandaan natin, dapat po talaga ay marunong tayong magsaliksik kung ano yung nakaraan, kung ano yung ginagawa sa kasalukuyan, at kung ano yung kaya pang gawin ng isang politiko, ng isang kumakandidato. Dahil kung tayo ay makikinig lang sa mga taong nasa paligid niyang mga yan, ay siguradong mapapariwara ang ating bansa. Hindi tayo masyadong nagre-research, hindi tayo masyadong, or sana ay maging mapanuri tayo at alamin ang buong katotohanan at background ng isang kandidato. Good luck!